Yung mga nakatikim ng binabalikan pa rin, binabalikan kami.
Mm.
Pero yung nakatin, nagtitinda nun, yung bayaw ko. Yung bayaw ko, kasi siya yung may specialty nito.
Hmm.
Ngayon, siya yung naka-front. Sabi ng anak ko, ang ipa-front natin, si Uncle, kasi siyang may, ano, kaya ang pinangalan namin, dahil puro J mga anak ko, at saka yung papa nila, at saka yung mga kasama namin, Sisig ni Uncle J.
Mm.
Ang nakalagay sa permit namin, Sisig ni Uncle J. Ngayon, sabi niya sa akin, uh, siya na lang ang pangalan natin, Uncle J. Na-observe ko dito na sisig dito sa Bangar, nilalagyan nila ng itlog. Sa, sa bagay, sa bagay, nasa panlasa ng tao yan.
Hmm. Mm.
Pero kami kasi, kaming Kapampangan, madalang lang kaming maglagay ng itlog sa sisig. At saka meron kaming nilalagay na uh, secret ingredients ng sisig ng Kapampangan.
Hmm.
Sabi namin, kung ano yung timpla namin noon, pasasarapin namin. Pero wala siyang masyadong preservative. Ang natutulong sa amin ng pagbebenta namin, nakaka yung maintenance namin, nabibili na namin, yung sariling kita namin.
Hmm.
Nahiya kasi kami sa mga anak namin na umihingi, umingi.
Mm.
Binibigyan kami, pero gusto namin sa sarili namin, sa sarili namin kasi nakaka nahiya kami kasi may yung panganay ko may pamilya na siya.
Mm.
Ayoko din kasing umasa sa mga anak ko. Hangga't kaya namin, magtatrabaho pa rin kami.
Yes.
Ma, yung pambayad ng yung bigas namin, nasusurvive namin yung pang-araw-araw namin dito sa bahay, nasusurvive namin lahat.
Mm. Yes.
Yung gamit sa bahay, araw-araw, kumakain tatlong beses, uh, kumakain tayo, nasusurvive ko yun. Na nag-start kami ng five hanggang nine kami. Minsan kung wala na kami dito sa plaza, ubos lahat yun.
Hmm.
Anak ko, <laughs> ay pagdating sa anak, iba, ay iba. Sa mga anak ko, salamat.
Ay.
Maraming maraming salamat, Nak, sa pag-guide niyo sa amin. Salamat, Nak, sa caring. Sa caring nyo, lahat kayo, Joshua, Jonas, James, Giselle, salamat. Kasi kayong binigay sa akin ng Panginoon, kaya sobrang-sobrang pasalamat sa inyo. Lagi kayong mag-iingat, lagi yung ingatan yung sarili nyo. Sana yung mga pangarap nyo pagdating ng Panginoon, ibigay ni Lord lahat ng gusto nyo sa tamang panahon. Sa, lagi ko sinasabi sa inyo, marunong lang tayo makontento. Ibibigay at ibibigay sa atin ng Panginoon. Pag hiningi natin, huwag tayong magmadali. Ibibigay at ibibigay yun sa tamang panahon. Kasi kayong binigay sa akin ng Panginoon, kaya sobrang-sobrang pasalamat sa inyo. Lagi kayong mag-iingat. Sana yung mga pangarap niyo pagdating ng Panginoon, ibigay ni Lord lahat ng gusto niyo.